Hello, mga guys, meron tayong bisita ngayon, si Redison. Oh, Si Bay Dingdong.
Hello.
Ito, may kwento ko sa kanila. Tatlong nasod pakuntisay. Yung kuntis nila, pahabaay ng edad at saka
Kung sino yung may pinakamahabang buhay ba?
Oh, pinakamahabang buhay.
Yun ang mananalo.
At saka babae to, babae.
Ah.
Oh, ang Philippines, Amerika at saka China. Tatlong nasod, babae. Pahabaay ng yung edad at saka ano,
Butling.
Yung buhay.
yung pinakamatanda pero hindi pa na ano yung boobs niya, yung Tindig na tindig pa rin.
Laylay. Oo, hindi pa naglaylay ba?
Oo, hindi pa.
Tayong-tayo pa rin.
Tayo pa rin yung boobs niya. Oh, una ang ano, Amerika. Ang kinakain sa Amerika, pag umaga, yung mga sandwich.
Bread tsaka sandwich.
Oh, sandwich.
Yan
At saka yung iniinom, fresh milk na galing sa baka. Oh, fresh milk. Di. Ang edad, 60. Pag lumakad, ganyan pang boobs, oh.
Parang nanudlo ng kriminal.
Tindig na tindig ba?
Tindig na tindig. Parang Oh, 60 years old na.
Astig na astig talaga maglakad ba?
60 years old.
Ah, grabe.
Di, yung pa-premium nila, 100,000.
Laki, no?
Oo.
Laki ng pa-premyo.
Pangalawa, China.
China na.
China na. Pangalawa. Ngayon, ang kinakain China, Quick Chow, Humi, Canton, mga noodles. Unya, pagka umaga, ang iniinom, fresh fresh milk galing sa baka. Ah, pag tumindig na yung edad, 70 years old, pag tumindig ba,
Pag naglakad, astig na astig talaga ang dating.
Dito yung ano nila ba, Bobs, yung score nila kung ano katanda, basta yung Tayong-tayo pa Yun ang mananalo.
Tayong-tayo pa yung bobs. Yun ang mananalo. Grabe, no?
Nanudlo pa rin ng kriminal.
Oh, ganyan ah. Parang 16, ah, 16, 16 na talaga. Oh, Maganda yung ano niya, katawan.
How about Philippines?
Philippines. Ang trabaho sa Philippines.
Ah, ito na Philippines. Di basta-basta to.
Oh, ang trabaho sa Philippines.
Inumbahan.
Di. Labandira.
Ah,
Labandira yung sa Philippines.
Oo.
Labandira.
Ang edad, 90. 90 yung edad.
Grabe no, mas matanda pa sa dalawang ano.
Ang pagkain, ginamos at saka tuyo at saka gulay ang kinain. Plus, pagdidi sa anak, mudidi din ang asawa.
Ah, yung tatay.
Oo.
Daog mo
90 years old. Yun na. Pero, nagtaka ka, bakit? Ano pa yung bobs niya?
Tayong-tayo pa rin.
Yung tayo. Kasi, ang Pilipinas, pag lumakad, para, ano, ganyan lumakad ang Pilipinas, oh. Yung babae, ganyan, ano.
<laughs> Nakayuko na pala, mga guys.
Kaya tayo. Tayo, kasi nakayuko eh. Yan, oh.
Okay, mga guys ah. Kaya pala eh.
Kaya panalo ang Pilipinas.
Oh, tayong-tayo kasi nakayuko pala.
Kasi,
Tayo kanibitay man.
Okay mga guys, thank you for watching. Calape Brothers Vlog. Please follow, like and share. Paki-subscribe naman po kami sa YouTube channel namin, Calape Brothers Vlog din. Okay, maraming maraming salamat po sa inyo, mga guys.